Good morning mga katito Bhar! What's up? What's up? At for today's video po ay papakita ko po sa inyo kung saan yung lugar na pinakamaraming booking at kung saan yung lugar na pag tayo ay natambay dito ay mamimili na lang tayo ng mga booking na gusto natin at posible na marami tayong booking na makuha dito na hindi tayo magtatagal. At sige po, maghintay-hintay na tayo ng booking sa umagang ito at doon muna tayo magtatambay para marami tayong makuhang booking sa buong maghapon. May na-pick up na po tayo. Ito mga tiles at dadalhin natin dito sa Caloocan South. At yan po, binababa na nila yung tiles. Dito tayo sa drop off at nag-aabang na ulit tayo ng booking. Ito mga katito Bhar, tip ko lang sa inyo at sa mga bumabiyahe sa Lalamove. Lalo na kung 1,000 kg yung banyo o L3. May na-pick up po tayo, dalawang box. At yan po ay dadalhin ko sa Pasig. So maghihintay po tayo ng booking nito kahit Taytay, Cainta, kahit 1,000 kg. Yun ang ating ipipick upin dahil dalawang box lang naman yung dala natin. At kasyang-kasya dyan kahit 1,000 kg. So hintay-hintay lamang po tayo. At dito po sa Caloocan South ay marami pong booking kahit long distance. Kaya tip na rin yan, pag napapunta po kayo ng Caloocan South, hindi kayo matatagalan dito pumili ng mga booking. At yan po, may nag-pop up. Kunin natin. At yan, nakakuha tayo papuntang Taytay. Tamang-tama yung Pasig 600 plus. Taas tong Taytay 700 plus. So parang nag long distance na rin tayo dahil double booking. Yun yung pinaka the best dyan. Kahit hindi ka tumakbo ng malayo, basta double booking yung dala mo, ay ganun na rin. Okay, pick upin na natin yung pangalawang booking. Let's go!
At nandito na tayo sa second pick up. Mga boxes nga at puro karton, wala siyang laman. Dito pala yung bilihan ng mga karton na second hand. Pero mga goods pa oh. Kung ang product niyo yung mga kailangan ng karton. Dito maraming karton. Sa Grace Park, Caloocan. Caloocan to kuya, no?
Opo, Caloocan.
Ayan. At saktong-sakto yung una kong na-pick up nandun ha. Sa pinakadulo. Kasi yun ang mauuna nating ibaba sa Pasig. So konti na lang, magaan siya kasi walang laman, kaso bulky lang. Yun pa yung mga stock nila. Saka doon. At dito nga mga katito Bhar ay kung dito kayo magtatambay sa Caloocan, sa Grace Park, ay napakarami po ng booking. At mamimili kayo kung gusto nyo mag long distance. Dito yung pinaka the best magtambay dahil halimbawa ang target nyo na long distance ngayon ay Cavite. Ang daming papuntang Cavite dito. Pag papunta naman Bulacan, marami din po. At kasama na dyan yung papunta ng Pampanga. So yan po ay tip na ni Tito Bhar na pag dito tayo nakakatambay, napakabilis po ng double booking dito at malalapit lang. Kumbaga, siyempre, mag-re-relay tayo dun sa unang booking natin. Kung malaki ba yung na-pick up nating una, hindi na tayo makakapagsabay ng isang booking. Pero tingnan mo yung una nating na-pick up, ano, dalawang boxes lang. Kumbaga kung nagkabaliktad yung pick up ko, kung itong mga boxes na ito yung una ko na pick up, malamang yung pangalawa hindi ko na makuha. Tama? Ayan yung style ni Tito Bhar. Okay, i-deliver na natin. At tapos nang ikarga. Bye din na mga ka-Tito Bhar. Pamaulo ang sakay ni Tito Bhar, oy. Ay magaan lang naman na yan, kaya wala namang problema.
Ayun nga lang, hindi ko kita yung salamin sa hulihan. Pero okay lang yan, mga boxes lang naman. At di-deliver na natin yung una na na-pick up natin, dalawang boxes sa Pasig. At maganda yung pupuntahan natin yung last drop off kasi Taytay. Marami namang pa Manila doon, mga karamihan doon, mga tela o kaya yung mga natahina. So yun yung mga nakuha natin din kahapon. At sige po, deliver ko na. Let's go! Ito po ay tip ko sa inyo sa mga gustong mag double booking. Karamihan po kasi ng double booking, hindi basta-basta halimbawa 1,000 parehas yung booking mo na kukunin. Hindi ka basta-basta pipick up. Halimbawa, naka-pick up ka na ng 1,000 kg o 600 kg man yan. Huwag ka pong pipick up ng another booking na hindi mo pa nakukuha yung isasakay. Dahil kagaya po dito sa nangyari sa akin, kung ang na-pick up ko ay itong mga box kagad, itong mga empty boxes, malamang hindi na ako maglalakas loob na pumick up ng pangalawa dahil nga puno na, di ba? Pero nagkabaliktad, di ba? Ang una ko na pick up, itong dalawang boxes na 1,000 kg din yung kanyang binook. Pero yun, nung isakay ko, maliit, dalawang malaking box pero kasyang-kasya. Oh, di nag-accept ako ng isa. Yun yung pinakang success na pagdo-double booking natin. Pick upin mo muna yung isa, at pag nakuha mo na, tsaka ka mag-decide kung magsasabay ka pa ng isa. Okay. Yun lamang po at sana'y natutunan nyo yun. At naibaba ko na po yung dalawang boxes dito sa San Antonio, Pasig. At papunta na tayo ngayon sa Taytay. 25 minutes pa yung next drop off natin. At yan, lagitik na naman ang init oh. Talagang masakit sa balat. Kaya ingat-ingat po tayo mga kalalamove, mga katito Bhar. Kung tayo man ay bumabiyahe ngayon, siguraduhin nyo na may dala-dala tayong tubig. At pag nakakaramdam po tayo ng pagkahilo ay tayo magpahinga muna. Tayo muna ay sumilong sa mga makanlong na lugar kagaya nito. Dito sa may ilalim ng puno, okay na.
Yan. Tayo didiretso na uli para ma-deliver natin itong isang
Take the next right on.
delivery. At na-deliver ko na po yung mga boxes, yung empty box. At sila ay nagtitinda sa online. Napakalakas ng kanilang mga product. At hindi ko na doon kinuna ng video dahil marami, napakarami ng pumipick up at busy doon. Kaya ito po, hintay-hintay tayo ng booking dito sa tambay-tambay muna tayo dito sa Malilong na lugar. At pinapano ko muna si Cimarron doon. Kasi sobrang init. Dapat mag-cool muna siya. Pero hindi ko muna pinapatay dahil nga medyo tumata. At habang tayo ay nagpapahinga dito sa malilim na lugar, ay syempre hintay-hintay tayo ng mga nagpa-pop up na booking para naman tayo ay makabiyahe pa uli. At itong lugar na to, parang wala nang nakatira. Or siguro ipapaayos muna nila bago tirhan kasi bumabagsak na yung ano nila. Kesame. At napakaginhawa ng hangin. Sarap kasi ang init, sobrang init kasi. At yan, may nag-pop up na po, booking. Sana ako makakuha. Yun. Yes! Yari. Papuntang Apalit. Pambira layo nito yata. At ito po yung dadalhin ko sa Apalit, Pampanga. Center table. Napakaganda oh. Parang kuan. Yung ibabaw. At babalutin muna nila sir dahil may kamahalan.
Ito raw po ba?
Opo, yung dalawa ngayon. Pero mo itong sopa oh. 100. Bira 182,000. Oh my goodness. Itong round na to. Ganda. Ganda ng location oh.
Ito matindi. Yung baka bawal mag-video. At yan mga katito Bhar, may na-pick up pa tayo na puro tela naman. Shirt yata to. Ayun yung pupunta ng Apalit. Ito naman sa Santa Maria.
Tapos ito, dalawa pa daw.
Ah, dalawa pa.
Papatong na punta.
Sige, oh. Update ko lang kayo mga katito Bhar, mga kalalamove. Nakakuha pa ako ng isang booking. Papunta naman ng Guiguinto, Bulacan. At disassemble estante siya. Yung mga tela, pinatong doon sa estante. Tsaka itong mesa na to. Yung table kanina na round table, nakapatong din doon sa mga tela naman. Itong round table, ito yung malayo sa Apalit, Pampanga. So, ang uunahin nating ibaba, tela muna, Santa Maria. Kasunod doon, Guiguinto, yung estante. At panglas, itong Apalit. Maganda yon kasi bihira tayo maka-pick up ng ganito. Triple booking. Ano tayo dito, boundary. Kasi nakatatlo na rin kanina ako. Papunta ng Taytay, Pasig, at ito naman. So, mas lalo tayo magiging boundary o magiging ano tayo pag may nakuha pa tayo pabalik ng Manila mamaya pagdating natin ng Pampanga. At napakainit pa rin po kahit hapon ng ganito. Talagang pumipintig yung ulo ko, sakit. Ngayon lang ako sinaktan ng ulo. Hindi na nga ako nagsusombrero dahil sobrang init, lalong pumuputi yung ating buhok. Pero ito'y sabi uso daw. <laughs> Pitmalo talaga ito si Cimarron pagka nag long distance ano. Hindi pumapayag ng hindi sitting yung kuwan ay. Yung kargada ano. Walang kasingaw-singaw. Malaki pa nga ang lockdown nito eh. Agwat. Wait. Intersection, baka tayo mabundol. At yan mga katito Bhar, kalalabas lang natin ng NLEX. Grabe ang traffic sa EDSA. Ilang oras akong naantala doon. Nawa ay may makuha pa ako din mamaya pagbalik. Mukhang aabutin tayo ng gabi dito hanggang sa Apalit. Paspasan na natin.
At na-deliver ko na mga katito Bhar yung dalawa dito sa Bulacan. Itong last ko na binaba ay dito sa Guiguinto, Bulacan. At napakagagalante pala ng mga tao dito. Nagdagdag na si ma'am, tapos nung pagka baba namin nung mga divider, nag-add na naman ng 200 yung nag-receive dito. At kagaya nung isa, nag-tip naman siya ng 300 kanina. So blessing. At ngayon titingnan natin kung gaano kagalante ang mga taga Apalit, Pampanga. Okay, 30 minutes estimated time, nasa Apalit na tayo. At deliver na natin. Let's go! At yan mga katito Bhar, na ibaba ko na yung last drop off dito sa napakalaking bahay na to. Ayan, ayan. Super laki. Para siyang, hindi ko alam kung sino may-ari. <laughs> Pero parang mansion na ang ganda-ganda ng bahay sa loob. At yun nga, sakto lang din yung binigay sa akin. Okay lang naman. At na-deliver ko na ng maayos. Kanina pa kasi yan eh. Buti hindi naman siya makulit na tanong ng tanong. Basta naghintay sila. At yun. Pauwi na po tayo ng Manila. At malamang may mga tumutunog. May mga booking pa rin pala dito. Kaso pa-Cabanatuan, pa Bacolor, palayo. Hindi papuntang Manila. Kung pa Manila, makukuha pa yun ni Tito Bhar. At ito po, private ano pala to? Village dito sa Pampanga. Ang napakalalaki ng bahay nila. Okay. Update, update mga katito Bhar, habang ako'y kumakain, pambira. Grabe. Blessing, thank you Lord. May pumasok na papuntang Manila, kay Rodriguez.
At napakalapit na po nito sa bahay. At yan, pipick upin na natin. Thank you Lord, ito yung sinasabi ko pagka nasa long distance tayo, ano? At may nakuha pa tayo pabalik. Yun, ang pampinali, ano? Talagang blessed na blessed tayo. At akala ko uwi na ako ng single, single lang, solo-solo lang. Pero may pumasok pa rin. At kukunin ko na, 9 minutes lang, nandun na ako. Let's go! At nandito na po tayo sa pick up mga frozen foods. Dadalhin sa palengke ng Commonwealth at Q-Mart. Nakabalot naman siya. Okay. Deliver na natin. Let's go! At nandito na po kami sa Commonwealth Market. Binababa na ni Brad yung mga frozen. Dalawang drop off to eh. Commonwealth Market at saka sa Q-Mart. Pagkatapos nun, uwi na tayo. At nandito na po kami sa last drop off. Ito, binababa na ni Kulapoy yung kanyang pangarga. At guess what? May nakita akong subscriber dito. <laughs> Ayos eh. Naka-uniform. Ako'y pauwi na. Last na yung dalawang yun oh. At magandang kinita natin ngayon, boundary, si Tito Bhar. <laughs> Maganda pagka long distance at pagka nakakuha ka pa pauwi, yun ang pang pabatok daw, ano. <laughs> Nagtatawa na si <laughs> ano eh, si Busing. Yan. At dito po siya naka-duty. Anong tower to?
New York Mansion.
New York Mansion. Mansion? Ah, yun. Sa New York Mansion. Dito yung mansion ng ano, taga New York. Okay. Si Kuya Masipag. Nagdagdag yan ng ano, ng pangkarwas daw.
Kasama ka?
Hmm?
Kasama ka?
Wala akong kasama. Okay, at ako po'y gogolits na. At mantok. Good evening mga Katito Bhar. Tayo ay nakauwi na ng bahay at tayo po ay naka 8 biyahe.
Ng maghapong ito, tayo po ay inabot ng gabi, ano, at nagpapasalamat po tayo sa Panginoon dahil tayo ay kanyang iningatan, tayo ay kanyang binigyan ng blessing sa buong maghapon. At yan po, nakita ninyo kung paano tayo nag-accept at nagbiyahe sa Lalamove. At maganda yung long distance na tayo ay makakapagsakay ng 2 hanggang 3 booking, ano. At yan po ay nagawa natin sa araw na ito. At tayo po ay dadakong muli sa ating shout out, ano, sa pangungumusta sa ating mga subscriber. At nagpapa-shout out po si Sir JP Tolentino at sa kanyang dalawang anak na si Fiona at Aisha ng Basista Pangasinan. Kamusta po kayo, sir? At shout out po sa inyong dalawang anak at lalong higit ay sa mga taga Basista Pangasinan. Maraming salamat po sa inyong panonood at kamusta po kayong lahat dyan sa Pangasinan. At shout out din po kay Tom Brex Tero, si Akiboy Mechanic ng Saudi Arabia. Alatul Syukol, Badin Katerpulos. Lasim Sawasawa, Kalamudir, Sawasawa Syukol, Anamalum Tartip Sayara. <laughs> At maraming salamat po sa patuloy na panonood nyo po sa aking channel. At kung hindi ka pa po nakapag-subscribe sa channel ko, ay baka naman. Malaking tulong po na kayo po ay makasama ko at makabahagi ng aking channel. Kaya ingat po tayong lahat. God bless everyone. Bye-bye.